PBA Commissioner's Cup mas magiging kaabang-abang dahil sa tatlong bagay. Yuki Kawamura, fan favorite na sa Memphis Grizzlies, at Kai Sotto NA-OFFERAN din ng Memphis Grizzlies. Sa naging Game 5 series ng San Miguel Beermen kontra sa Converge Fiber Xers ay kinailangang maghalimaw ng ating Gilas Pilipinas Center na si June Mar Fajardo na kumamada ng 40 points at 24 rebounds para makaligtas sa mapanganib na koponan ng Converge Fiber Xers sa score na 109-105. Bagaman hindi nakapasok sa semifinals ang Converge ngayong Governor's Cup, ay excited naman ang kanilang head coach na si Franco Atienza sa paparating na Commissioner's Cup ng PBA dahil nga makapaglalaro na para sa kanila sa susunod na conference ang first overall pick nila last PBA draft na si Justin Baltazar, kasama sina Pao Javillonar at kasama pa, no, posible rin na makapaglaro itong sila Ben Phillips at Ronan Santos. Kaabang-abang din ang Rain or Shine na unti-unti nang lumalakas at aabangan din sa susunod na PBA Conference dyan nga sa Commissioner's Cup, yan ngang guest team na Hong Kong Eastern at yung no height limit para sa mga imports kahit hindi natuloy yung 2 imports per team. Napakaganda niyan mga kabasketball. At least nakikita natin na madadagdagan ng excitement ang PBA. Samantala, matapos ang naging debut game ng dating teammate ni Kai Sotto na si Yuki Kawamura sa NBA preseason para sa Memphis Grizzlies, ay unti-unti na nga nagiging isa sa mga fan favorite ng Memphis Grizzlies si Yuki Kawamura. Sa katunayan, sa mga podcast na ginagawa ng Grind City Media ng Memphis Grizzlies ay hindi nga maiwasang mapabilib ang mga host ng programa sa husay na ipinapakita ngayon ni Yuki Kawamura, especially pagdating sa paggawa nito ng mga play para sa kanyang mga teammates. Hopefully ay makakuha si Yuki Kawamura ng standard contract sa Memphis. Pero mukhang papatusin niya rin, no, pati two-way contract dahil pangarap niya talaga na makapasok sa NBA. Kahit hindi hamak na mas malaki pa yung sahod ni Yuki Kawamura sa Yokohama B Corsairs kontra or kesa sa presyo ng two-way contract dyan sa NBA na nagkakahalaga lang ng mahigit 500,000 US dollar. At alam niyo ba mga kabasketball na naoperan din si Kai Sotto ng Memphis Grizzlies para sa isang NBA minicamp nitong nakaraan lang, no, bago magsimula yung FIBA OQT at NBA Summer League. Yun nga lang ay mas pinili ng agent or yung agency ni Kai na Wasserman na mag-concentrate muna siya diyan nga sa FIBA OQT sa Gilas Pilipinas kung saan na-injured naman siya. Kaya hindi na natuloy yung mga plano ng Wasserman, mga posibleng plano ngayong taon at pumirma na nga lang si Kai dito nga sa Koshigaya Alphas para pa sa isang taon na pagde-develop sa kanya sa Japan B-League. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.